Hello mga ka-Rochelle fans, ayan, nandito nga tayo ngayon at muli nating nakikita ang Rochelle ay magkasama, sila ay magpapa-feeding dito sa tabing kalsada. Ayan, shout out nga pala kina Kuya Bal Santos, kay Ate Edna at kay Kalingap Arab. So ayan, panoorin natin ang pagpapa-feeding ng Rochelle.
So ngayong araw po, meron po kaming feeding program, pero itong feeding program na ito mga kalingap ay kakaiba, no? Hihinto kami sa isang lugar para mamahagi po ng Jollibee. Galing po ito sa Team Rochelle Hong Kong Chapter 12 at 28. Salamat po! Yeah. <laughs> So ayan, ito po ang kanilang admin, si Ate Marilo, mga members po lahat-lahat. Ayan po, mamaya after ng ating feeding program, atin pong ipapakita yung mga mukha nila na sobrang ganda at napakagwapo. Meron mang gwapo dito?
No?
Ay, ito din pala. So ayun mga kalingap, dito po kami na huminto sa isang lugar po ng Basod, no? Camarines Norte.
Ulit, ulit, ulit.
Dito pala sa Labo.
Labo.
Rin ako, hindi ko alam dito, pero ang alam ko yung
Sa Vinson pa lang tayo, wala pa tayo sa Labo.
Oy, tapos na tayo. Tapos na tayo sa ano, Arco. Sige po, nasa Labo tayo, no?
Ayan.
So ngayon, salamat po sa Team Rochelle Hong Kong Chapter 12 at 28. So simulan na po natin. Tara. Ayan, may pa-Jollibee Chicken Joy tayo. Yan lang muna. Kaya pala sa ano na. Ga, ang spoon. Nasa loob.
Doon ka na sa loob. Tabi mo na yan.
Pala yan.
Naka,
Lumambot na yung papel eh. Dahil nag-moist to.
Ito po mga kalingap, no? Ginagawa po namin ito sa sobrang init po, no?
Tay!
Kasagsagan po ng init ngayon. Punta na lang natin doon.
Na yung pagkain.
Ay, dito na lang.
Ayan oh.
Sis, oh.
Nanay ko. Sleeper.
Bigyan mo si Totoy. Iabot mo na, Shell, para hindi ka na mahirapan. Yan. Tatay, tay, lika tay.
Kasi mga kasama mo. Ay, apo niyo po, Nay? Yun ang bahay na. Yun, yun man kami sa kanila. Strong.
Tatay pa.
May juice dito.
Ayan mga kalingap po. Isang bangla po. Posible po.
Neng, halika, Neng. Halika kayo, halika kayo.
Ay, Jollibee. Look.
Ingat, ingat sa pagtawid, ha. O, tawid, dali ka daw. Dali.
Wait lang. Ay, stop, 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 stop.
Sige po, dito.
Wala ko saan ako mga ganun.
Digdi. Digdi. Ay, dito po kayo na. Baka po ano. Bahagi po kayo.
O, bigyan mo.
Tanungin mo dong, saan siya galing?
Ate po.
Ay, taga saan po kayo? Taga Labo. Saan po kayo pupunta? Ah, doon din sa ano.
Tabi, tabi, tabi.
Dito po, doon din. Apo niyo po yun? Apo niyo po. Juice ya, juice.
Bea. Ah, Marian.
Thank you po.
Walang kanin yan?
Sige po.
Salamat po, salamat po, salamat.
Ayun po, ang camera po natin.
Ay, salamat po.
Ah, akin na. Ah, ito pa po.
Wow.
Oh, yan. Ingat po kayo.
Salamat po.
Sige po.
Out po sa tarpaulin. Lugat-lugat din.